Hello mga kalola, luto tayo ng ginataang alimasag. So ayan, nag-isa tayo ng luya. Halo-halo lang. Tapos maglagay na rin ng bawang. Halo-halo lang uli. At syempre, yung sibuyas. So antayin lang natin mag-brown siya ng kaunti. So ayan, ilalagay na po natin ang ating alimasag. 4 na piraso lang yan siya guys, kasi ako lang naman ang kakain. So para isang kainan lang, kaya 4 na piraso lang yung binili ko. Tsaka medyo mahal din. So kaya 4 na yung binili ko. Ayan, medyo mapula-pula na siya ng konti. So ilalagay na natin ang ating kalabasa. Ayan, halo-halo lang. Halo lang ng halo. Tapos ayan, maglalagay na tayo ng kalahating gata. Yung kalahati niyan mamaya ko na ilalagay. So ayan, lagyan natin ng asin. Medyo napadami yata ang asin. Tapos takpan natin at pakuluin hanggang sa lumambot yung kalabasa. So ayan na nga, kumulo na. Haluin ulit natin. So guys, nailagay ko na pala dyan yung kalahating tasa ng gata. Hindi ko na naipakita sa inyo. So ayan, maglalagay na ako ng sili. Tapos panghuli yung pechay. Tapos ayan, takpan uli hanggang sa kumulo siya. Konting kulo lang. Kasi madali namang maluto yung pechay. Kasi mas masarap kainin yung pechay pag medyo crunchy.
So, ayan, mukhang luto na. Mukhang nagugutom na ako. Natatakam na ako. Mapapa-extra rice na naman ako nito. O, di ba guys? Mukha siyang masarap. Hindi lang siya mukhang masarap. Masarap talaga. So, ayan. Pakuluan lang ng kaunti. Ayan. Halo ulit ang lola. Tapos, ayan na guys, ililipat ko na siya sa plato. Oh, ang ganda ng ano, ng alimasag. Kasi ang ganda ng lola nyo. <laughs> Siyempre, ako nagluto, natural. <laughs> Pag maganda yung niluluto ko, siyempre maganda yung nagluto, di ba? So, nakikita nyo, sauce pa lang, ulam na. <gasps> Okay guys, thank you so much for watching. See you next time. Bye!